Alam niyo ba na ang trans woman na to ay walang awang binugbog at pinagbali-bali ang mga buto sa braso, kamay at mga binti bago itapon sa maduming creek, no? Sa katanghaliang tapat sa Colombia. At pinaniniwalaan na hindi bababa sa limang kalalakihan ang may gawa sa kanya nito noong April 4, 2025. Siya si Sarah Milleray Gonzalez Borja, 32 years old, na napagtripan ng mga kalalakihan dun sa Colombia kasi she chose to be herself. Grabe, grabe pala ka-homophobic yung mga tao doon sa kanila. At hindi ito first time nangyari ha. Marami na rin naging biktima pero ito lang yung naging viral. Last year lang, no, eh, merong 258 ang naitalang pang-aabuso sa mga LGBTQ+ member doon. At ngayong taon nga, no, ay nasa 24 na ang napapatay. Just look at what happened to Sarah, no? Instead na tulungan siya ng mga tao nung tinapon siya doon sa creek, eh nirecord pa yung paghihirap niya tapos ipinost sa social media. So, dahil nga maraming nag-live stream nung kalagayan ni Sarah, nakarating yung balita sa nanay niya at agad itong sumugod dun sa creek. Pero maraming pumigil sa kanya nung tatalon na siya para tulungan yung anak. So, ang ginawa ng nanay ay tumawag agad ng pwedeng sumaklolo. Na-rescue naman agad si Sarah at nadala sa pinakamalapit na ospital. Pero in spite ng kondisyon niya, nabugbog sarado at bali-bali yung mga buto sa katawan, eh hindi siya ginamot agad kasi hindi naman daw siya nabaril. Kaya hindi emergency yung lagay niya. What's this? Grabe, no? So, wala naman magawa yung nanay niya, no? Kundi mag-antay. Tumulo na lang daw yung mga luha niya nung sinabi ni Sarah na, "Mom, I'm going to die." Tapos, ang gusto daw niyang isuot na damit sa burol niya ay kulay puti. Umuo na lang yung nanay ni Sarah at sabay sabi na, "Mahal na mahal kita, anak. Di bale sa langit, wala nang manghihiya at magdi-discriminate sa'yo." Yun nga, kinabukasan ng umaga ay nag-cardiac arrest ng dalawang beses si Sarah at yung pangalawa eh hindi na niya nakayanan. Kaya pumanaw din si Sarah. Yun nga, as requested by Sarah, eh binilhan siya ng nanay niya ng puting damit. Sinamahan pa niya ng pearl na earrings at pink na crown. Pero dahil nga sa kondisyon ng katawan at mukha ni Sarah, ay sinabi ng punerarya na mas mainam daw na nakasara na lang yung ataol ng anak niya.
So, wala siyang choice but to comply, no? Pero pinasuot pa rin ng nanay ni Sarah yung request ng anak. Pero yun nga lang, wala nang nakakita sa kanya. Kasi ayaw din naman niya na makita siya ng mga tao na ganun yung itsura sa huling sandali, na bukod sa hindi maayos ang estado ng katawan, ay na-deform din yung mukha ni Sarah. So gusto daw ng nanay ni Sarah ay maaalala siya ng kanilang pamilya at mga kaibigan na maganda yung anak niya. Grabe. Okay. So, <laughs> naiiyak ako. Anyway, after mag-viral na nangyari kay Sarah, no, eh maraming nagprotesta at maraming nakiramay sa pamilya. Nakialam na din ang gobyerno sa kaso ni Sarah, no, at nangako na gagawin nila ang lahat para mabigyan ng hustisya ito, at ganun din ay gagawa sila ng solusyon para sa mga hateful acts ng mga anti-LGBTQ dun sa bansa nila. So sa ngayon ay nahuli na ang tatlo sa mga suspect, pero hindi pa tapos yung investigasyon eh. Kaya update ko na lang po kayo sa anumang development ng issue na to. May you rest in peace, Sarah. And that's all for the day, mga kasyopaw. Thank you for watching. Bye.